So hi guys, update ko lang ang aking ampalaya guys na. So itong ampalaya ko guys ay nasa 18 days na simula nung malipat tanim, no. So madamo na rin. So papakita ko lang sa inyo guys, no, 18 days pero may mga maliliit na na bunga. So ayan guys, ganun kaganda yung gamitin nung ay tanim yung Galaxy Max F1 guys, no. So ayan, no, may mga bunga na guys. So 18 days pa lang to siya guys. Possible na mag-umpisa mag-harvest to baka nasa 35 days lang, no. So ayan guys, oh, yung bunga niya na maliliit. So may maliliit na na bunga guys, no. So kita mo guys, kahit medyo di maganda yung lupa pero okay naman yung tubo ng ampalaya, no. So ayan, matataas na guys. Hanggang baywang ay halos dibdib ko na to kataas, no. So ayan guys, may maliit na bunga. Malapit na to guys. Sana swertehin, no, para makabawi ng maganda-ganda. So maganda yung price ngayon, nasa 50 na yung kilo ng ampalaya guys, no. Sana tataas pa. So yun lang guys, no. Share ko lang, bahagi ko lang sa inyo ang aking ampalaya na 18 days. Happy farming sa atin guys.